Naglu o Delulu? Yan ang weird na katanungan ng mga tao ngayon sa social media. Dahil ito sa isang napakainit na usapin na pumutok na naman itong kamakailan lang. At bago ito matapos ang buwan ng Enero. Isa itong kwento ng masasabi kong, alam niyo ba yung he said, she said. Kung saan, sa totoo lang ha, hindi ko po kayang sabihin sa inyo kung ano ang katotohanan dito at kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo. Mas maganda na kayo na lamang po ang humusga. Pero ang maipapayo ko po, eh hintayin po muna natin ang kabuuan ng kwento. Disclaimer lamang, dahil sabi ko nga, kasalukuyang nangyayari ang kwento, hintayin muna natin ito. I-discuss natin, no, pero iniimbestigahan na siya ngayon. Pero titignan muna nating maigi ang post ng bawat panig sa kwentong ito na talagang umusbong, na parang kabute. Una, yung side ng babae na nag-akusa. At pangalawa, ang side ng lalaki na inakusahan. The story. Ito ha, hindi na natin masyadong didikdikin yung kwento kasi bawal po sa YouTube. Pero ibibigay ko sa inyo yung gist. Merong isang babae na hindi na natin papangalanan ang bigla pong nagpost sa Facebook. Sa umpisa ng post niya agad sabi niya, trigger warning, blank harassment. Agad-agad, syempre, nakuha niya yung atensyon at simpatya ng nakakarami. Sa post, agad niyang sinabi, no, do not book or get in a car with this driver. Na hindi na rin natin papangalanan pero nilagay niya po yung kabuuan ng pangalan ng driver na yon. Pero sasabihin na lang din natin, no, na nagda-drive siya ng isang Toyota Vios para sa app na Grab. Okay, yung Grab yung pwede natin banggitin dito. Sabi niya, Grab, nanginginig pa rin ako kasi ilang minuto pa lang ito bago mangyari. Yung driver po namin, sabi niya, nag-aano daw habang nasa kalagitnaan sila ng biyahe nila. At nakikita naman no na ang daming nagalit agad doon sa lalaki na binanggit niya. Hindi lang sa lalaki, kung hindi sa Grab din mismo dahil hindi talaga biro ang mga ganitong klase ng akusasyon. Doon iikot ang kwento natin ngayong araw. Hindi Biro ang akusasyon na ito. Pangalawa, marami na kasi tayo nakikitang ganito sa social media, di ba? Madami yan, mga maaano. Okay, so talagang pag nakita ng ganyan, kulang na lang ay ipako po talaga sila sa krus, no? Ito raw ang nangyari. Sabi niya, pagsakay na pagsakay niya raw ng Grab, yung driver daw humihinga ng malalim at parang may kakaiba daw dito sa driver na ito. Sabi niya sa sarili niya, okay, kailangan ko maging alerto. Inayos niya raw yung mga damit niya, yung mga gamit niya. Tapos pag parang pinagmamasdan niya kung ano yung ginagawa ng driver. May kakaiba raw siyang nararamdaman. At ito yung importante sa post niya ha, kasi meron siyang naririnig na squishing sounds. Okay, no note natin yung dalawang bagay ha. May hingal at may squishing sounds. Okay, nagkaroon sila ng konting komprontasyon na hindi na po natin i-discuss at umalis. No? Sabi niya, para niyo po, aalis po ako. And agad-agad, yung post niya nag-viral. Nakita ko po, pinost agad to sa Reddit, pinost agad to sa Facebook, even people at TikTok are discussing this agad-agad. Dahil, ulit, isang napakabigat na akusasyon itong sinasabi nung pasahero. Anyway, dahil nga may pangalang nakalagay, nabasa naman ito agad ng lalaking inaakusahan niya. Ito ang kanyang post. Ang akusado. Sabi niya, nabasa ko po yung post ni Blank tungkol po sa akin. Gusto niya raw sabihin na hindi niya ginawa itong binibintang sa kanya habang nasa biyahe siya. Sabi niya, karumal-dumal po ang gawaing ito sa publiko. Idinidiin itong akusado ha, na ako po, pamilyadong tao po ako. May dalawang anak po ako na parehong babae. Meron po akong respeto sa mga kababaihan. Eto ngayon yung tanong. Ano kaya yung magiging sagot niya doon sa dalawang akusasyon, no, o dalawang narinig nung babae kanina? Ano yung nangyayari doon sa hingal at ano yung parang squishy na naririnig? Ito yung depensa ng inakusahan. Sabi niya, ako po ay number one, overweight po. Number two, may hika. At number three, hina-high blood, no? Parang sabay-sabay pong na-trigger itong mga binanggit ng driver kasi sabi niya, kakagaling niya lang daw maghapunan at dahil sa sobrang busog po siya, eh hinihingal siya. Meron din kasing nabanggit yung babae na taba. Tapos sabi ng lalaki, taba? May taba silang pinag-uusapan. Na feeling ko, eh may kinalaman dito. Sabi niya, alam niyo po ma'am, naiintindihan ko po kung paano niyo posibleng ma-misinterpret itong aking paghingal. Pero mariin niyang sinasabi na hindi niya raw ginawa ang binibintang sa kanya. Meron ding sinabi yung babae, no, na nung kinumpronta daw siya, eh biglang nagpanic at nagsorry itong driver. Sabi niya, ma'am, hindi po ako nagpanic at mas lalong hindi ako nagsorry. Actually, sabi niya, nagtataka raw siya.
Bakit po kayo biglang nag-request na bumaba? Ano pong nangyayari? Medyo magulo na, di ba? Ang tanong ngayon ay sino kaya ang nagsasabi ng totoo? Meron kayang paraan para mapatunayan ito? Ito yung uh, una kong inisip din talaga eh. Ang patunay. So yung Grab, no, nire-research ko to, no, meron silang tinatawag na Audio Protect na I, I think hindi ko, hindi ko po maalala, no, pero I think nabanggit na rin to natin sa mga dati mga uploads natin. No, kasi medyo question ng mga tao itong Audio Protect ng uh, Grab. Anyway, ayon sa internet, hinahayaan daw nito ang pasahero at ang driver na mag-record ng audio sa kanilang devices gamit ang Grab app. Alam po natin po ito, no, sa mga taxi, sa mga Grab, madalas po talaga yung may away, madalas po it, meron talagang mga masasamang tao po talaga sa loob, mapa-driver ka or mapasahero ka. Sabi ng ina ko sa, sa kanyang post, no, na kaya pong patunayan ng Audio Protect kung ano po ang totoong nangyayari. In fact, kasalukuyan daw itong nire-review ng Grab. Sabi niya, halos five to six minutes lang din po nakasakay sa akin yung babae. Ito ngayon yung susunod na sisilipin po natin. Ano ang nangyari matapos nila itong i-post? Tapos sila magdepensahan din sa internet. Number one, yung akusado. Dahil sa post niya mismo po sinabi, no, ito po yung nangyari sa akin, pansamantala pong deactivated ang aking account. Hindi rin po ako makatanggap ng trabaho dahil under investigation nga. Siyempre, di ba? Hindi naman nila hahayaan kung may ganong akusasyon. Siya rin mismo nagsabi, "Ma'am, willing po ako makipag-usap, willing po ako makipagharapan sa inyo tungkol sa post ninyo sa akin." Sabi niya rin, humihingi siya ng pag-unawa at sana maimbestigahan daw to ng maayos dahil obviously, no, apektado ang kanyang pamilya dito. Bukod sa maaaring pag-initan yung pamilya na ng mga tao, wala na silang kinikitang pera. Wala silang kikitain, ay wala silang kakainin, or wala yung mga pangangailangan nila ng basic necessities sila, 'di ba? Sabi niya rin, huwag niyo na po sanang i-bash itong nag-post sa akin. Tinapos niya ang post niya na nagpapasalamat sa suporta ng lahat. The way I see it po, no, eh parang confident po siya doon sa magiging laman nitong investigasyon. Pero, knowing the internet po, no, uh, hindi po natin alam yung mga plot twist. So, mas importante talaga na hintayin po muna natin. Balik tayo sa babaeng nag-post. As of the filming of this video po, no, nakita ko na deleted na raw yung kanyang post. Hindi ko po alam kung nakapag-usap na po sila. Wala pa pong balita tungkol dito. Nakalock rin yung kanyang profile kasi napakarami pong pumupunta dito. Pero yung driver, nung nakita ko po, As of the filming of this video po ha, eh open po yung kanyang account sa mga criticisms ng mga tao. Sa isang post, sabi, babae, inulan ng batikos matapos akusahan ang isang driver na blank siya. At kung makikita nyo ang mga comments, talagang galit na galit po ang lahat doon sa babae. Sa social media naman, sumulpot ang mga kakilala noong inakusa. Sinugod nila, no, yung, yung mga posts para magbigay ng kani-kanilang mga testimonya na dumidepensa sa pagkatao ng driver. Basahin natin yung isa, kagaya na lang nito. Sabi niya, kilala namin yan. Kahit bastos o mura, eh hindi po nagsasalita yan. Napakarami pang mga mensahe, no, ng suporta sa kanya. Pero tingnan pa rin natin yung mangyayari. Siyempre ha, the way I see it ha, ulitin ko lang po, walang takot yung Grab driver na maimbestigahan. Actually, no, initial lamang po ito and I might be wrong, pero parang sobrang mature din na kahit nawalan siya ng trabaho, nawalan siya ng kinikita, nabash siya ng mga tao, ay ayaw niyang mangyari yung pambabash doon sa nag-post sa kanya. Pero babalikan lang din po natin yung nag-akusa. Hindi ko siya completely inaaway din po dito, no? We have to be fair kasi maaari lang din na sinasabi kasi nila, clout chaser ka, parang ano, marami kasi talagang gano'n, di ba? Para maraming likes sa Facebook, maraming shares. Pero maaari kasi, no, na nagawa niya to out of trauma. May mga tao kasi po talagang tarantado sa, sa totoong buhay. Sa totoo lang, sobrang delikado ng mundo, especially para sa mga kababaihan, lalo na sa bansa na katulad ng sa atin. Hindi ko rin po siya masisisi kung yung naramdaman niya ay maging defensive at the time. Pero hindi po tama na mag-akusa ng mga bagay na hindi tayo sigurado kung ginawa ba talaga nila. Nahihintayin natin. Malaki po ang epekto nito sa inakusahan. But again, knowing social media, we could all be wrong. Sa ngayon, hintayin na lang muna natin ang investigasyon ng Grab. Pero tatanungin ko kayo, para sa one thousand GCash giveaway natin, sumagot po, sagutin niyo po yung question of the day natin. Promote ko lang din po yung aking Instagram at saka yung TikTok. Ito na po yung tanong natin. Sa tingin nyo, sino kaya sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo? So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.